Mga ka-Pulse Point, may bagong balita na sobrang nagpapakaba sa China. Isipin mo, ang pinakamalakas na mga bansa sa mundo, nagkaisa para bantayan ang ating karagatan. Pero bakit kaya? Ano ang sekreto sa likod nito? Bakit parang mga nagsusulputang kabute ang mga bansa na gustong hamunin ang China? Kaya stay tuned lang po dahil may shocking revelation ako sa inyo. Pero bago tayo magpatuloy, pahit na ng like button kasi sobrang laking tulong na niyan. Now, gusto ko munang tanungin kayo. Kung ikaw ang head ng P C G, tatanggapin mo ba ang alok na joint patrol ng U S Coast Guard? I-comment ang sagot nyo sa baba. Mga kaibigan, narinig nyo na ba ang tungkol sa Quad? Ito yung grupo ng United States, Japan, Australia, at India. Parang Avengers ng real world. At ngayon, may bagong plano sila na talagang magche-checkmate sa mga moves ng China. As reported by Kyodo News on September fifteen, magkakaroon daw ng joint patrols ang Coast Guard at Maritime Police ng apat na bansang ito sa Indo-Pacific region. Bakit? Simple lang. Para labanan ang illegal fishing at palakasin ang maritime security. Isipin nyo, mga ka-Pulse Point, ang mga barko ng Quad magpapatrolya sa ating karagatan. Parang may mga bagong barkong pandagat na bodyguard ang Pilipinas. Astig, di ba? Tingin nyo alam ni General Brawner na mangyayari ito, kaya di niya tinanggap agad ang alok na joint patrol ng U S? Pero huwag kayong masyadong ma-excite. Hindi pa ito official. The announcement is expected at the Quad Summit in Delaware on September twenty-first. Ito na ang huling summit ni Biden at ni Japanese Prime Minister Kishida bago sila bumaba sa pwesto. Parang bibigyan nila ng warm-up ang China bago pumasok ang tunay na delubyo, which is ang ikalawang administrasyon ni Trump. Make sure to subscribe kasi isasama ko ang topic na ito sa aking next video.
Ano, tatamaan na tayo niyan.
Pero alam nyo ba kung bakit gustong-gusto ng Quad na gawin ito? Dahil sa China. Oo, tama ang dinig nyo. Ang China, parang bully sa playground na ayaw magpakuha ng swing sa ibang bata. Lalo na dito sa atin sa Pilipinas. Alam nyo ba, on September tenth, a whopping two hundred seven Chinese vessels were sighted in the West Philippine Sea. Pinakamataas na bilang ito ngayong taon. At ang karamihan sa kanila, nasa paligid ng Escoda Shoal.
Pero ito pa, mga ka-Pulse Point, hindi lang ang Quad ang may plano. Meron din palang gustong gawin si Senator Jinggoy Estrada para sa ating Philippine Coast Guard. Alam nyo ba na nag-propose si Senator Jinggoy ng mas malaking budget para sa P C G? Bakit daw? Dahil sa nangyari sa B R P Teresa Magbanua. Etong barko natin, mga kabrodas, na deploy sa Escoda Shoal noon pang Abril. Pero alam nyo ba kung ano ang nangyari? Na-damage ng Chinese ship sa isang ramming incident. At hindi lang yan, naubos pa ang pagkain at tubig nila dahil hinaharang ng China Coast Guard ang mga supply. Kaya naman, sabi ni Senator Jinggoy, kailangan nating dagdagan ang budget ng P C G. Para saan? Para may sapat na pagkain, gamot at maintenance ang mga barko natin. Parang sinasabi niya, bakit kayo sumasabak ng walang bala? Wow ha!
Pag-usapan natin yung uh, Coast Guard ng Estados Unidos, Coast Guard ng New Zealand, Coast Guard ng India, ng Australia na pumunta rito at bombahin din nila yung barko ng China. Kasi yung, yung palagay ko, yung uh, barko ng Coast Guard ng Pilipinas, baka wala silang water cannon, hindi natin alam kung ano kapasidad doon. Baka mahina rin ang pressure doon. Di ba natin pwede pakiusapan yung mga ibang bansa na mas uh, modernize yung kanilang uh, uh, barko ng Coast Guard? Pwede ba natin silang pakiusapan na sila na gumanti para sa atin?
Sobrang natouch ako sa peg. Hindi ako fan ni Senator Jinggoy, pero yung malasakit niya sa ating P C G ay sobrang tumunaw sa puso ko. Charot! Pero may mas malaking tanong. Sapat ba ang mas malaking budget para labanan ng China? O kailangan pa natin ng tulong mula sa ibang bansa tulad ng Quadrant? Kaya naman, hindi na nagtaka ang mga eksperto kung bakit nagmamadali ang Quad na magpatupad ng joint patrols. Parang sinasabi nila sa China, "Teka lang boss, hindi ka pwedeng maghari-harian dito." Pero mga ka-Pulse Point, may mas malaking tanong. Ano ang magiging reaksyon ng China? Ayon kay geopolitical analyst Shashank S. Patel, baka lalo pang dumami ang Chinese ships sa mga pinag-aagawang lugar. Parang laro lang to ng taguan. Kung saan pupunta ang Quad, doon din pupunta ang China. Pero huwag kayong mag-alala. Hindi tayo nag-iisa sa labanang ito. Kahit ang United Kingdom, sumali na rin sa pagbabala sa China. Sabi nga ni British Foreign Secretary David Lammy, "We stand united against any attempts to destabilize the region."
Parang sinasabi niya, "Hoy China, wag kang paepal ha." At alam niyo ba, mga ka-Pulse Point, may mas magandang balita pa. Ang ating sariling retired ambassador, si Hermenegildo Cruz, may plano rin. Gusto niyang maghain ng petisyon sa United Nations Security Council para sa access sa resources sa West Philippine Sea. Sabi niya, kailangan lang daw ng dalawang katlo na boto sa Security Council para manalo tayo. At confident siya na makukuha natin yun. Parang exam lang to na siguradong papasa tayo. Pero alam niyo ba kung ano ang pinaka-exciting dito? Kung mangyari ito, pwede raw magkaroon ng koalisyon ng willing na bansa na mag-i-escort sa ating mga barko. Parang may mga international na bodyguard ang Pilipinas sa dagat, ganern. Kaya mga ka-Pulse Point, ano sa tingin nyo? Magiging epektibo kaya itong joint patrols ng Quad? O baka mas lalo lang nitong gagalitin ng China? At isa pang tanong, kung ikaw ang magiging ambassador ng Pilipinas sa U N, ano ang iyong gagawin para protektahan ang ating mga karapatan sa West Philippine Sea? I-comment ang inyong mga sagot sa baba. At bago tayo magtapos, may bonus ako sa inyo. Alam nyo ba na may posibilidad na magkaroon ng special emergency session ang U N General Assembly kung magkaroon ng deadlock sa Security Council? Ito ang secret weapon na pwedeng gamitin ng Pilipinas. Pero paano kaya ito gagamitin? At ano ang magiging epekto nito sa ating bansa? Abangan ang susunod na episode para malaman ang kasagutan. Hanggang sa muli, salamat sa panood and more power sa inyo. Kita kits mga ka-Pulse Point!